Grabe ang init ngayon. So kailangan nga natin maghanap guys ng mapapaliguan. Kailangan siyempre dyan yung libre para hindi na tayo magbabayad. So ngayon nga dito kami sa Quezon, maghahanap tayo ngayon guys na pwedeng paliguan. So doon nga daw sa Barangay Bulihan, mayroon daw doon. So hindi pa naman nauubos yung tubig sa sobrang ng init ngayon. So kaya nga guys, doon tayo pupunta ngayon. So tara, samahan nyo kami mga idol. Dito na lang pala tayo. Wow! Pogi mo dito ah. <laughs> Siyempre. Sa baba.
Doon sana masarap, Kernate. Ang dami lang nakapwesto. Ang sana doon.
Ano kan anday ng ganyan? Ay, drawing na ako, kulayan ko pa.
Yung mga pera niya ayaw na ayaw yung magulo eh.
Wow. Yan kuya, ni Kuya Nay, kung pag-alis rin kami, nagbababag dito. Yan kaya.
Sigurado.
Kanina nga may nakakita naman ng aso sa inyo.
Ayan, ano.
Chat sa akin. Aba, sabi ko, nag-surprise.
Hindi ko masutip sa kanya.
Hinati mo yan. Hinati mo yun. Dami pa niya na.
Dami pa. Sobrang dami pa.
Tatay, kaya mo na. Tingin ko tuloy nasa sayo ng problema yun.
Masarap kasi hindi mo akalain.
Hindi mo akalain.
Alam mo kayo ngayon, napakalinis na.
Saan napupunta daw?
Nakita ka na, Ernay? Kaligid, Ernay, I like it. Apay. Kaya pala yung putol ng hangin.
Hindi, kuya.
Para ka sa pag-isip mo. Sabi ka, hirap na rin yun.
Nagsalita tayo lang ulit ka doon.
Hindi mo may papasok ng pataba. Buo yung lak doon. Hindi, magbabawas ka lang ganyan. Matitira doon ay walo. Tapos may konti.
Ako na nga.
Bigyan mo yung pato. Pat, pat. To, to, to. Yung side na to, yun.
Oh, lamig! Oh, eh!
Tinuruan niya ako magtabas ng lak.
Ako nga, pag wala mo hindi ako nagpapakain.